Today is the big day, sabi pa ng mga followers ni Miss Belle Mariano, kasi nga po ngayong araw na ito ay uh, malalaman na kung anong klaseng um, genre ang aantayin ng mga followers ni Donny and Belle Mariano. Uh, dahilan po ay inilabas na po ang teaser at ang sabi ay hindi pa umabot ng isang araw ay umabot na sila ng uh, one hundred thousand views sa teaser na yon. And uh, yes, excited na po ang lahat kasi nga po ang uh, project ng Dreamscape in collaboration with A B S C B N ay mapapanood po ito streaming sa Viu, mga kaibigan. So sabi nila, sa lahat ng nagmamahal kay Belle Mariano, sabay-sabay daw po kayong mag-subscribe ng Viu at para maramdaman ng uh, Dreamscape Entertainment yung um, um, embrace, pag-embrace ng mga followers ni Donny Pangilinan and Belle Mariano sa ang nakalagay doon, D, D B and D E. Sino kaya si D B and D E? Malalaman po ninyo yan mga kaibigan mamaya-mayang konti kasi inaantay na lang po nila ang uh, proper time ng release ng uh, Dreamscape and A B S C B N sa kung ano man ang aabangan kay Belle Mariano and Donny Pangilinan. Sabi dito later officially bye-bye Bingling at uh, Can't Buy Me Love era na guys, kasi meron ng bagong pangalan na susubaybayan ang mga followers ni um, you know, ni Belle Mariano and uh, Donny Pangilinan. May bago na raw itong pangalan, hindi na daw Bingo at sino ba yung pangalan ni Belle Mariano sa other other He is into her. And um, ayun, mag-goodbye na daw sila doon kasi i-embrace at uh, sasalubungin nilang malaking pagmamahal ang mga bagong uh, roles ni Donny Pangilinan and Belle Mariano sa bago nilang uh, blessing, sa bago nilang uh, teleserye na aabangan sa Viu, mga kaibigan. Gaano man katagal, hindi natin alam. Pero yan, sabi ni Elise DonBelle only, dami ko nakita nakalat sa daanan ko nagsisiyakan. Sorry fave ni Universe DonBelle, may mabubuting puso kasi kaya pinagpapala lalo. Di sila makarelate, nag-promise, where is that? Nag-promise ako na di ako papatol pero di ko carry ang kapal talaga. Balita ko padami pa nakapila sa DonBelle kaya magpakitang kilas bubblies. Ayan, uh, ito na po ang uh, official art card ng uh, Dreamscape and Viu. Nakalagay dito, A B S C B N Studios and Viu, and sa bottom Dreamscape. zero nine twenty-five twenty-four, alas dose ng tanghali, mamaya alas otso dito, DonBelle. Ayun, ipapalabas na daw ang pinakaantay nilang lahat. Sabi nila, show your excitement by joining our trending party using the tagline. Don't forget to follow the rules and engage on all posts related to DonBelle. Mass tweeting for DonBelle, DonBelle and Dreamscape mamaya. Ayan. So yes, excited ka na ba? So ilang oras na lang yan mga kaibigan at makikilala nyo na po ang mga characters ni Belle and Donny sa bago nilang proyekto at walang, uh, wala nang kukurap kasi ayan, one and ano ba, six, seven, eight, one and a half hour na lang. Ayan, matutunghayan nyo na kung sino-sino nga ba si Belle Mariano and Donny Pangilinan sa bago nilang proyekto. That is our latest on Belle and Donny. This is Alexander Lexter Jules. Ayan, enjoy and see you for more later. Ayan. Magandang umaga po.